Hello everybody, welcome to my channel. Alam nyo ba, minsan hinuhubad namin yung shoes namin sa trabaho. O minsan nagsusuot na kami ng slipper or yung sapatos ay hindi na uniform dahil hindi komportable ang aming mga paa. Ngayon na po na yon na ng aming boss na aming manager na bibigyan daw kami ng sapatos para pare-pareho. Kaya nag-react po ako tungkol dun sa binibigay nilang sapatos sa amin. Anyway, bago ko sabihin yung reaction ko, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyo masubaybayan ang totoo naming buhay dito sa Israel. Please watch this. Ito po talaga yung kwento nung tungkol sa aming sapatos. Bali, nung bago pa lang po ako, binigyan nila ako ng sapatos halos parang hindi kasya. Kasi nasubukan ko na po yan sa Korea, nung binigyan ako ng sapatos, nagkalyo-kalyo ang dulo ng daliri ko dahil hindi po sakto yung sapatos sa paa ko. At nung nakita ko yung sapatos mukhang mabigat, hindi ko inaccept kahit bagong bili. Sabi ko, maliit sa akin po yan, hindi ko yan susuotin. Kaya yung sapatos ko sa Baclaran binili, ginupitan ko na lang yung gilid para yun ang gamitin ko. Tapos nung sumahod na kami, tatlo kami ni Trill Joanne, bumili kami ng sapatos namin para maging komportable sapatos namin, ang paa namin. Pero mabilis ding masira. Yung sapatos na sinusuot ko ay sarili kong provide yun sa loob ng mahigit isang taong pagtatrabaho ko. Nung inopen na nila yung tungkol dito, hindi na ako nahiyang sabihin sa kanila na, "Madam, hindi po komportable ang mga paa namin kapag leather shoes ang ibibigay nyo." Kasi ayon sa aking karanasan, kapag leather shoes, mga tatlong room pa lang ang nalilinis ko, napipilay na ako sa sakit ng paa ko. In-explain ko sa kanila doon, sa group chat namin na ang housekeeper ay higit pa sa isang naglalaro sa gym. Ang trabaho namin ay higit pa sa nag-e-exercise sa gym. Maghapon na para tumatakbo, umuupo, lahat ng porma ng katawan ay nagawa na namin para magawa namin yung task namin na maayos.
Kaya sinagot ng aming manager ang hiling na yun. At ako naman ay natutuwa at ipakikita ko po sa inyo yung sapatos. Rubber shoes na po, hindi siya leather. Ito po. Bali, yan po yung tatak ng aming shoes. At maganda po yung sapatos. Rubber shoes po talaga siya. Kahit magtatakbo-takbo kami sa aming work. At ano, talaga tapos safe pa siya, oh. Kasi di ba nagkaroon ako ng accident sa aking katawan, nadulas. Safe siya para hindi ka madulas. Maganda yung sapatos na binigay sa amin. At nagpapasalamat ako. Shoutout sa amin, sa Leonardo, at sa Total, sa Leonardo Negev. Ayan. Basta yung size 9 42, malaki kasi ang, maliit naman pa ako, kaso yung mga daliri ko, hindi nagmamatch sa shoes kaya kailangan malaki. Kaya komportable na po ako dyan sa, ano, maganda siya. O, titignan niyo yung loob. Maganda siya. Talagang, ano, pantakbuhan to. Okay. Bye-bye!